Yun, good morning mga kapagaw. Ayan, so kagigising ko lang. six thirty na ng umaga. Ayan, so update natin dito sa amin. Ayan. So bagyo na naman mga kapagaw. Tingnan, tingnan natin yung mga alaga natin kasi hindi ko na siguro, siguraduhan kagabi. Hindi ko alam kung lalakas yung ulan o hindi mga kapagaw kasi tingnan nyo na tuloy-tuloy yung pag-agos ng ulan dito. Ano? Baka na naman. So tingnan natin yung mga alaga natin. Ayan, lakas na naman ng ulan. Ayan no, bangba yung dito sa ating loob mga kapagaw. Ayan no. Nako. Ay nako, patay na yung mga alaga natin. Pasok tayo dito sa loob. Ayan. Ayan no. Nagkaka-swimming pool na yung dito sa ating loob. Ayan, buti walang namatay sa, sa mga alaga natin. Ayan. Ayun, yung tikling. Patay na mga kapagaw yung mga tikling natin. Ayan, alaga natin, no. Buti, nandyan sila nakakon. Nakatungtong. Ayan, no. Ayan, mga alaga natin, nandyan sila. Ayun, basang-basa na sila, mga kapagaw. Ayan, meron pa dyan, no. Ayan. Dito. Ayan, ang dami ng tubig. Ayan, no. Ayan. Mga alaga natin dito. Okay naman, all goods naman dito. Pero dito lang, yung mga tubig lang. Ayan, no. Mga tubig lang, tubig lang. Grabe, ayan, no. Tuloy-tuloy yung pagulan, mga kapagaw. Yung andun, yung pinapa-umok natin doon, di ko alam kung pumisa na. Oo, alam ko pumisa na yun kasi uh, dos na ngayon eh. September two. Ayan, so malapit na rin yung birthday ko, mga kapagaw. Ayan, no. Ayun. Hindi ko alam kung pumisa na yun. Ayan, so tingnan natin mga after one week. One week. Ayan, so titingnan natin yun, mga one week pa yun. Ayan, no. Ayan. Buti yung mga kiyaw natin, hindi pa sila bumababa. Ayan, so tingnan nyo. Ang dami na ng tubig sa loob. Ayan, ayan. Ayun, no. Agurgurood pa eh, mga kapagaw. So, kabubutang. Baka no makimat tayo. Ayan, so tara na, tara na. So, okay naman, all goods naman. Wala naman nangyari sa kanila. So, dito lang, yung tubig lang, mga kapagaw. Ayan, ang ganda pa yung buhangin ko. Parang nasa dagat ako. Ayan, no. Ayan, so all goods naman, wala naman namatay. Yung tikling lang mga kapagaw, hindi ko na papakita kasi ano, no? Yun. Hindi ko na ipapakita kasi hindi ko na isalba kagabi. Ayun, so patay na lahat. So tara na, so dito.
Eh, mga manok ni Kuya, tinaas na rin. Yan. Yan o. Bang ba? Yung manok pa ni Kevin. Ah. All good naman, all goods naman. Ayun no. Ang kulimlim mga kapagaw. Yan, so dito tayo sa loob. Loob ng aming teritoryo. Dito sa amin mga kapagaw. Kanina mga alas singko. Uh, grabe pa yung mas malala pa kanina. Buti na lang bumaba na rin. Yan, naabutan na rin kami dito sa loob ng bahay eh. Ayan o, grabe o. Uh, yun o, yung isang alaga. Uh, saan, saan, saan? Oops, dito, dito. Ayan o. So, wala pa namang tubig dito sa kalsada. Ito lang, umaapaw. Yun o. Ayan. Dito lang sa amin yung may mga tubig. Pero dito pa. Marami pang tubig dito sa loob mga kapagaw. Ayan o. Grabe, ayan o. Umaapaw ang tubig o. Oh. Umaapaw. Yan yung land bank dito sa amin. Yan o, Baste, pangalan ko. Oo. Ha?
Ako pwede nagtayo. Sakit tayo na ano.
Oo.
Awan na rin tayo po. Diretso na ako na
Ayan o. Maapaw. So, ayan mga kapagaw, update ko kayo kung ano na naman yung resulta sa ating mga loop. So, ayan mga kapagaw, pumunta nga na rin dito sa loob ng bahay yung tubig. Ayan o. Oh, nabagyo na kami mga kapagaw. Ayan o. Mm. Oo, naglinis-linis na rin kami. Ayan, umaapaw na. Ayan o, dami ng tubig dito sa kalsada, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Di ba? Oo, dami ng tubig. Ayan o, oh. Dami ng tubig mga kapagaw. At pumupunta na rin dito sa amin yung tubig. Kasi nga, uh, marami ng tubig sa kalsada. Kaya ayan, pumupunta na dito sa amin yung tubig. Papunta dito sa loob. Hanggang dito. Ayan, so malalim na rin yung tubig dito sa, ayan o, tingnan nyo yung bahay nila Lola. Tapos dito, sa bahay.
Ayan.
Kaya sa manok na.
Ang liit naman.
Tapno ani Kevin?
Ayan. So may manok pa.
Nagpataglakit ni malamanok na eh.
Naglawad yan tirabaw ti kulungan din eh.
Ayan o. Ayan, may manok pa. At dito, ayan o, konti na lang. Pupunta na dito sa kwarto namin. Ayan, yung kwarto nila ate.
Ano parte yun?
Pumunta na rin, ayan o, tubig.
Ay, di na niya.
Tapos dito, kwarto nila kuya. So ayan, pumupunta na rin.
Hey, gawa am ane gagagab dito yan.
Ayan, yung, ayan, leg ka na ba?
Hey.
Ayun, umapaw na, may tubig na mga kapagaw.
Gawa am ane.
Galam cellphone, galam cellphone.
Eh, kabil ka na ni, guri ka man ba, kabilog man ba?
Ayun, mamaya na lang mga kapagaw. So nag-aayos ko dito sa aming kwarto. Ayan, ayan o, gagagnobon. So mamaya na lang mga kapagaw.
Kita kaming kumuna.
So ayan, pasyalan natin yung loft natin mga kapagaw. Ayan o.
Oh, iloy, ilibig
Woo! Dami na, may umiipa daw si tatay.
Talaga.
Yun o, grabe. Ayan. May lalim, ang lalim. Kaya sana, wala na pinaglulutit pakakan nyo.
Wow.
May ano dami na nga pakakan. <clears throat> Ayun. Ayun o. Uy.
Lumamin dito ako kami na.
Jay.
Lumamin dito ang ano.
Oh, ano?
Kapagbalay yan,
Mapaw na rin. Oh shit! Oh shit, yung mga alaga natin. Ayun. Ayun. Yun. Sana walang mamamatay dito sa inyo. Ayun, no? Nako. Ayun. Ayun, namatay na yung isang...
Tumare na tayo, nakita na ito, tumare tayo, no?
Oh, yung isang alaga natin doon. Ayun, no?
Hindi panak yung manok tayo ko na.
Yung sinasabi ko sa inyo, mga kapagaw.
Ah, kuha na ko, pero sa kayo na rin na.
Ayun, no? Talagang itataas natin to mga... Dapat itaas kasi baka tataas pa yung tubig dito. Ayan, yung mga materyales ko. Ayan. Nalagyan na ng mga tubig. Mga martilyo ko. Ayan, so dito kayo. Ayan, no? Woo! Ayan na. So, hindi ko pa sila napapakain mga kapagaw, kaya hindi ko na, hindi ko muna papakainin. Ah, uh, tuhulihin ko muna lahat sila kasi baka magtatampisaw sila dito. Ayan, malulunod sila. Yun. Tingnan nyo, hanggang dito. Ayan, wala na rin dito, oh. Lalagyan na rin ng tubig. Ayan. So, dito, yung isa natin na alaga dito, ayan, no. Tignan nyo yung tubig, umaapaw na rin dito. So, lalagyan natin, alika. Aray ko. So, hindi ko pa ma- ah, ayan. So, dito ka, mas mataas dito. Ayan. Ayan, so magkasama kayo dyan. Ayan, no.
Tapos yung mga alaga natin dito. Ayan, sana hindi sila mamamatay. Ayan, andyan sila sa taas. Ayan, no. Tingnan nyo nga naman yung tubig dito. Ayan, no. Maapaw na rin, no. Oh. Sana hindi sila bumaba. Tapos dito, yung mga Java natin, Java Sparrow, ayan sila. At may tubig na rin dito sa kulungan nila. Ayan, no. Ayan, ang dumi. Tapos itong mga alaga natin na mga bato-bato or zib, uh, barog. Ayan. Ayun sila. So, ang problema ko, baka bababa sila, malulunod sila. Kaya, huhulihin, huhulihin ko na lang lahat sila at lalagay ko rito. At at least naman dito, eh, mataas. Mataas dito. Ayan, o. So, hulihin ko lang mga kapagaw. Ayan, so nakaset na mga kapagaw at hulihin natin yung mga alaga natin para hindi sila dadampisaw dito sa tubig. Ayan, para hindi sila malunod mga kapagaw. Kaya hulihin na lang natin lahat para ikukulong natin dito. Ayan, so talagang malalim na dito mga kapagaw. Ayan.
Wala na tama na dagdag sa bado mo na eh. Nagdidito na eh.
Ayun, panghuli mga kapagaw, sa nahuli na rin natin. Ayan, so wala na. Okay na, all goods na. Ayan, so okay na mga kapagaw, all goods na rin. So nahuli ko na lahat sila dito. Ayan, so nilagay ko na lahat dito mga kapagaw. Ayan, oh. Mga bato-bato, tapos yung um, barog. Ayan, barog. Tapos dito, yung kiyaw natin. At uh, ilalagay natin sa kulungan.
Ayan, no. Lalagay natin sa kulungan mga kapagaw para hindi sila bababa. Kasi tingnan nyo, oh, basang-basa sila mga kapagaw. Ayan, no. Kasi, kasi madali lang mamamatay yan kapag ayan, no, basang-basa sila. So huli na lang natin. Ayan. Ayan, so huliin ko lang mga kapagaw yung one natin. At ilalagay natin dito sa kulungan. Ayun. Ayun, namatay na rin yung kwan natin, no, isang. Tapos yung dalawa mga kapagaw namatay na rin. Buti walang namatay na mga ating alaga mga kapagaw. Yun lang yung tikling. O, hindi daw tikling yun mga kapagaw. Ewan ko kung ano na, nakalimutan ko na. Ayan. So dito ko na nilalagay yung mga, yung kiyaw natin. Dito ko na nilalagay para mas maluwang dito. Ayan. Ilalagay natin. Ito muna. Kasi mga tali natin. Ayusin lang natin mga kapagaw. Kasi kawawa sila kapag um, basa yung mga katawan nila. Ayun, lumipad na rin yung isa. Maamo rin sila mga kapagaw. Ayan, kuha tayo ng super worm para mas madaling huliin. Buti hindi nabasa tong super worm natin mga kapagaw. Ayan o. Uy, sayang yun. Sayang, sayang. Ayun, nawala na. Yung isa ayaw pang magpahuli mga kapagaw. Andun no. Ayan o. Basang-basa kasi sa pakpak niya mga kapagaw. Kaya ayaw niyang lumipad.
Ayan o, basang-basa yung pakpak nila. Ayan. Uy, sumabit pa. Ayan o, basang-basa yung mga pakpak nila mga kapagaw. Tapos, kuha lang ako ng pagkainan nila. Ayan. So, nagugutom na rin yan mga kapagaw. At papakain na, na rin natin. Ito muna. Ayan. Nagugutom na sila. Ayan o, pinapakain ko sa kanila. Integra two. Kain kayo, kain, kain, kain. Wala akong tali. Ito. Ayan, tignan nyo mga kapagaw, ang lalim oh. Oh, ang lalim. Bagyo. Bagyo na itong mga alaga natin. Hmm. <clears throat> So, ang nilalagay ko dyan, saan ko ilalagay na lang? Dito na lang. Para hindi sila maulanan. Oops. Yan, barot sana. Tali. So, tataliin ko lang. Dito ko na lang sasabit mga kapagaw. Ayan. So, kukuha lang ako ng barot. Dito may mga tali dito eh. Wala na. Ayan. So, okay na mga kapagaw. Nakasabit na rin sila. Ayan. Ang problema ko na lang mga kapagaw, ito. Yung mga zebra finches natin. Ayan, no. Kasi kapag magutom yan mga kapagaw, talagang bababa at bababa yung mga yan. Kaya ang problema, kung ano yung ilalagay natin sa loob para may tungtungan sila. So, kukuha lang tayo dito. Ayan, titingin tayo dito sa mga puno-puno dito. Ayun, so wala akong makita. Ayan, pwede na to. Ayun, malaki. Oh. Malaki, malaki. Dapat yung sakto lang.
Ay, Lods. Problema natin, wala akong makita. Ayan, o. Uulan na naman mga kapagaw. Ako, mababasa na naman tong cellphone natin. Ayan, pwede na to, pwede na to. Ayan, sana hindi malulunod to. Tingnan natin. Ayan, o, pwede na yan. Ayos na yan. Ayan, sarado natin. Ayan, o. Okay na yan mga kapagaw. Ayan, so lalagay natin dito sa loob. Para may tungtungan sila. Para just in case na malunod sila, meron silang tungtungan na yun, no? Kagaya niyan. Ayan, o. Yan. May tungtungan sila. Ayan, o. Kasi yung pagkain nila dito. Ayan. O, ayan. Ilalagay natin dyan. Ayan, o.
May isa lang ang matinyagan, ang
Ha? Oo nga eh. Ayan, o. So, ang problema ko na lang itong mga Java natin. Ayan.
Tinyagan.
Wala na akong nakikita. Ay, eto. Pwede na to. Ayan. Pwede na siguro to. Try natin. Oops. Ayan, no. O kaya, ito. Ganyan. Ayan, no. Pwede na yan. Ang importante, walang mangyayari sa kanila. Ayan. Ayan, no. Ayan, no. Oh, ayan. Pwede na yan, no. All goods na yan. Hmm. Para may tungtungan sila, para just in case na malunod, meron silang tutungtungan. O, ayan. All goods na. Wala na akong problema dito. Yun na lang. Pero okay naman na sila. Yan yung uh, kiyaw natin. Uh, baji, mga bato-bato at barog. All goods naman. Yan, mga Barbary dub. Ayan, o. Tapos yan, tukmo. Ang problema na lang, okay na, okay na. Ito. Yun na lang. Ito na lang. Yun, o. Okay. So, lalagay natin dito. Yung hindi mabababasa yung one natin. Super worm. Yan lang sa taas. Ayan. So, okay na yan. Hindi na yan mababasa. Ayan. Ayan, o. So, okay na. So, labas na tayo mga kapagaw. Ayan, o. Yung kabady na, yung payong ko nga pala. Ayan, o. Para hindi tayo magkasakit. Ayun. Ayun, o. Nalayos kayo ba, day? Ay, pati kanya kami, nalayos kami yun. Ano, no? Yun.
Bari-bari labo.
Ayun, no. Talagang dito sa amin kasi mga kapagaw, konting ulan lang, talagang babaha na dito. Ayun, no. Pero ngayon lang mga kapagaw kasi tuloy-tuloy yung pagulan niya, kaya yun, malalim na at lumalalim na yung ulan dito. Ayan, no.
Wala na naman ta, ang
Ayan o. Ayan, si auntie namin, ayun o.
Oh, nagluluto kami. Hindi pa nga namin masigahan dahil basang-basang mga kahoy, pati uling.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Libliw, libliw.
Uh, auntie, Auntie Marites, ayun o, yung auntie ko, oh. Ka kararating lang galing Maynila. Oh.
Hello guys, pa-shoutout yung mga kapitan tapos yung mga kagawad.
<laughs> Oh, yun.
Natatakbo ngayon. Relief goods.
Relief goods. Ayan oh, tingnan nyo, lalim oh.
Awang ka rin ba
Ayan. Dito sa amin mga kapagaw, dito yung bahay namin. Ayan oh. Ayan, talagang pumasok na rin yung tubig. Ayan oh. Dito naman yung labas namin. Ayan, so okay na. Ayun, ayun. Yun. <laughs> Yun, yun. Oh, di ba mga kapagaw? Ayan oh. Buti na lang kanina mga kapagaw, eh talagang malalim. At ngayon, ayun, oh, gumurgurood, gumurgurood. Ayun, baka makimat tayo. Ayan.
Awang pundo niya kami no. Eh, kung dyan, baka mo may pusa dyan baga.
Ha? Di, pupus yan.
Ang mga ikakapay.
Mabuhay lang natin. Ano, parang <laughs> kuwan na dito sa amin mga kapagaw, ha? Swimming pool. <laughs> Ayan, oh.
Dere, di bebek, pagsawom na bebek dyan eh, pagsawom.
Ayan. Di, wag na. Ito yung isa natin na alaga, oh.
Na?
Para September naman eh.
Na?
<clears throat>
Yeah, yeah, yeah.
Nay, nay, nay.
Ayan.
Dapat daw minam?
Good. Good.
Tiran na naman na, hindi pala yun.
Para stop naman na September twenty-seven ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ops, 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 one, one K.
Ayan. So, yun lang mga kapagaw.
One K.
Ayan, sana safety kayo palagi.
Order na kita, George.
At kami rin, safety rin kami mga kapagaw. Ayan. Salamat mga kapagaw.